May nagtanong sa akin, "Good AM po sir, hingi lang po ng advice para sa OLA. Hingi naman po ako sa kanila ng konting palugit lang at wala pong pambayad. Kaya lang po, patong-patong na po ang interest nila sa nakuha ko po. Paano kaya ako makakasurvive sa kanila? Pero willing naman po ako magbayad. Hindi lang po sabay-sabay. Lahat po kasi ng contact list ko, na i-text na po nila. Kaya po nagagalit sila sa akin. Pinakiusapan ko naman po sila." Okay. Well, ang payo ko po sa inyo rito is isa-isahin nyo po. Ipunin nyo yung pera, no? For example po, meron kayong 5 OLA. Unahin nyo muna yung isa, no? Nasa sa inyo na ho kung paano nyo uunahin, ano po. Ipunin nyo muna ng buo, tsaka nyo bayaran ng buo. Ano po, tapos hanggang sa matapos kayo. Ngayon, kausapin nyo po yung inyong mga contacts, no, na nahack yung inyong cellphone, no, habang kayo ay nanghihiram sa mga OLA, no. Sabihin nyo sa kanila na nangailangan kayo ng pera, nagipit kayo, kaya ho nanghiram kayo ng pera dito sa mga OLA na to. Kaya lang, unfortunately, eh, nahack nga po yung inyong mga contacts, no. Kaya ho sila napapadala ng messages or kaya ho sila natatawagan, ano po. Ngayon, si ma'am po ay nagpadala rin ng sample message, no, sa akin, no. Ito po. Kapag inutusan namin ang field collectors ng yung OLA, pangalan ng OLA, no, na maglitigate sa ngalan namin, isusulong namin ang lahat ng kaso sa korte, ang lahat ng nauugnay na legal na gastos kabilang ang bayad sa attorney at karagdagang bayad na sisingilin sa inyo. Posible ring kaso ng Article 315 or estafa, paglabag sa mapanlinlang na layunin ng kontrata. Ang paglabas sa Credit Information Corporation ay magkakaroon ng matinding epekto sa credit ratings ng isang individual o kumpanya at magiging mas mahirap at mas mahal para sa kanila na makakuha ng credit sa hinaharap. Salamat po. Nakita nyo naman, no, di ba? Talagang panggigipit. Hindi ho, ano to, hindi naman ho paniningil to eh. Mainam mo siguro kung sinabi nila rito na let's say, pakisagot ho yung mga tawag namin, makikipag-ugnayan lang ho kami sa inyo para ho maintindihan namin kung ano yung pinagdadaanan nyo. Pwede ho namin kayong offeran ng ganitong payment Payment option, mga ganun ho. Hindi yung kagaya nito. Kasi dapat hindi na ho sinasabi itong mga ganito eh. Di ba? Kasi kung yan eh, gaya ho ng traditional lending, bangko, financing, na hindi ho nanghaharas, yan mga yan ho, nagpapadala na lang ng demand letter. Pagka talaga hong hindi nagbabayad, no? Tapos, magugulat na lang ho yung hindi nagbayad, may subpoena na lang yan kasi nakapag-file na kagad sila ng kaso. Ito, hindi ho eh. Nananakot pa eh. Di ba? So, kasi nga ho, alam niyo kung bakit. Eh, hindi ho kasi tatangkain yung mga yan na magsampa ng kaso. No, yung mga OLA na yan. Hindi ho magtatangka yan na mag-file ng estafa. Kalokohan, no? Bakit ho magiging estafa yan? Eh, less than 1 million ho yan. So, dapat ho yan, small claims lang po. Di po ba? Kung lalagpas naman ho yan ng 1 million, well, eh, yun yung regular sum of money, no? Eh, hindi naman ho lalampas ng 1 million yan. So, definitely, small claims lang po yan. Di ba? Hindi ho sila magtatangka. Alam nyo po bakit. Kasi, eh, nanghaharas po sila. Di po ba? So, mababaliktad ngayon ng ang table pagka sila eh nag-file ng kaso sa korte. 'Di ba? Sila ngayon na madidiin kasi patong-patong ho yung ginawa nilang ano sa inyo eh, 'di ba? Nanghaharas, 'di ba? Nagmumura pa, 'di ba? Nananakot, kung ano-ano ho ginagawa nila eh. Pero kung ako tatanungin, mas mainam ho magsampa sila ng kaso. Bakit? 'Di ba? Kasi pwede niyo silang harapin. 'Di ba? Malalaman niyo ngayon kung sino sila. O, ngayon, magkontrademanda kayo. Magsampa ho kayo ng danyos doon sa naramdaman niyo na depression. O, di ba? Mas malaki 'yun. Kasi oh, sabihin niyo na lang ho, magke-claim kayo ng 20,000 na danyos dahil doon sa naramdaman niyo. Mababa pa ho 'yun. Na harassment na naranasan niyo. Bukod do doon, pwede rin ho kayo magsampa ng cyber libel pagka ho pinaraan sa social media yung panghaharas nila. O eh, mas matindi ho yun. Di ba? Lumapit ho kayo sa abogado para matulungan ho kayo doon na makapagsampa ng cyber libel. Pwede rin naman ho kayo magsampa ng ordinary na yung regular na libel. Pwede rin ho yun, no? Para Matigil na yung kalokohan ng mga OLA na yan. Tsaka ano ho, no, kung hindi naman ho talaga nararapat, eh wag na ho kayo manghiram sa mga OLA na yan, no? Kasi habang tinatangkilik yun yung mga yan, eh magsusulputan lang na magsusulputan yan. Hindi ho titigil yung mga loko-loko na yan. Diba? Kung ho talagang kailangan nyo ho mangutang, eh pumunta ho kayo doon sa mga ano, sa mga traditional lending, financing, tsaka bangko, no? Tignan niyo ho sa SEC kung sino ho yung mga ano, regulated ng SEC, yung mga rehistrado, doon ho kayo manghiram. Wag ho sa mga OLA na yan. Bukod ho kasi sa napakalaki na ho ng ikinakaltas na processing fee ng mga yan. Eh nakita nyo naman yung harassment, no? Yung mental torture na ibinibigay sa inyo ng mga damuho na yan. Nakakayamot eh. Eh po ba? Kaya ho kayo, kung pagka ho kayo nakaranas ng ganyang harassment, no? Eh, ugaliin nyo hong ano, kumbaga wag ho kayong magmukmok, no? Eh, tulungan nyo ho yung sarili ninyong bumangon, no? Mag-file ho kayo ng ano, ng complaint, no? Sa SEC, sa NPC, sa PNP Cybercrime Group, at saka sa NBI Cybercrime Division, no? Sa SEC po, pumunta ho kayo sa ano, sa website nila. Ang website po nila is sec.gov.ph. Tapos po ang NPC is privacy.gov.ph. Yung PNP Anti-Cybercrime Group naman po is sa acg.pnp.gov.ph. Tapos sa NBI Cybercrime Division is sa nbi.gov.ph. Doon po kayo mag-email, no? Tapos, kumonsulta ho rin kayo sa abogado para ho dun sa mga usapin legal. Ano po, kasi ako po eh kolektor. So kung ano lang ho yung experience ko, eh yun lang ho ang sasabihin ko rito. Tsaka kung ano lang ho yung nasaliksik ko tungkol dito sa mga OLA na to, eh yun lang din ho ang sasabihin ko. Pero po kung usapin legal, eh mas mainam po, eh dumulog ho kayo sa abogado. Kung wala ho kayong pera na pambayad sa pribadong abogado, eh pumunta ho kayo ng PAO. Tutulong naman po sila sa inyo. Ano po? Eh, sana po nasagot ko po itong katanungan na ito. At sana po at kahit papano maibsan yung inyong mga nararamdaman sa mga mapang-abusong OLA na yan. Ano po? Hihingin ko po itong pagkakataon na ito para po magpasalamat, no, sa lahat po na sumusuporta at tumatangkilik sa aking pong mga videos, no. Tulungan niyo po ako na ma-reach po yung iba pa nating mga kababayan na nangangailangan po ng abiso, tulong o kahit na ano pa man po regarding po sa ano, sa utang, regarding sa OLA, regarding sa paniningil po, no. Sana po'y Mag-like, mag-share, no, mag-subscribe po kayo at mag-follow sa aking mga social media account po, no, sa YouTube, sa Facebook at sa TikTok. Hanggang sa muli po. Yun lang.